Sige, Chief. Oy, good morning mga ka-travel. Good morning ulit. Biyaheng ano tayo? Quirino, Parañaque to Quirino. Dadaan tayo sa ano mga ka-travel, tawag dito. Sa Pag-ibig Pasay. Kukuha tayo ng form. Dito na tayo sa ano, Papasay na tayo. Update mga ka-travel sa traffic, saka kung ano pa yung mangyayari sa daan. Tulad kanina, mayroon dong nabangga na ano, na motor, ano yun, Suzuki. Yung Suzuki na ano tawag dito, yung parang Mio na Suzuki, Suzuki yun eh. Kung saan tayo dati na ano nun, na disgrasya, yung matic na yan, Suzuki na yan.
Doon ba daw, banda doon?
Pag nahuli kayo, may nagbabantay dyan. Bawal na kayong umano dyan. Ayan o. Bawal singit-singit dyan. Yan o. Okay. Babantay o si sir, may dala-dalang ticket. Yan. Bago umakyat ng ano, mga travel, overpass. Ang tawag dito, tulay na paakyat. <laughs> Merong ano, MMDA. Hulihin kayo niyan pagka singit kayo ng singit dyan na ano. Eh, may nakaharang na nga. Traffic, oh. Pasay, EDSA Pasay yan, mga travel, traffic. Parang may manghuhuli dito banda, mga travel, ah. Kasi mga truck nakatigil, ah. Pag-ibig Pasay tayo, mga travel, kukuha lang ng ano, ng form. Ayan.
Ay, grabe traffic, mga travel. Pasay, Pasay. Coastal Road, Pasay. Ako. Lagi yung ganito dito eh. Traffic lagi ah. Ano? So, paalala ulit sa mga nagbibiyahe, nakamotor, lalo sa mga nakakotse. Huwag masyadong mainit ang ulo. Laging dalang disiplina sa daan. Yan. Dahan-dahan lang, mga travel. Ayan. Sige, kuya. May iiwan ka pang pamilya. Ala, sige. Ay, nako. Walang pangamba, oh. Singit, kahit maano. Kahit masikip, singit. Yung iba, hindi tayo. Maghihintay tayo kung kailan tayo makakalusot. Hindi yung bigla ka lang, ano.
Sponsor mo niyan, ang dami na. Wag na. Delikado na yan pag nakadilaw na. Eh, nabitin. Wow, 400cc oh. Lagi ako nakakakita ng 400cc Ninja. Ayun oh. Ang galing talaga. Pagka nagkaganyan lang talaga ako. Na, kahit walang karga, tuloy. Ala, isa din to. Ay, nako, mga pasaway. Nakapula pa oh, tuloy-tuloy. Pag nabangga, reklamo. Mga Pilipino. Saan din to si kuya nakabike? Ala, yan, sige. Ayan na. Ayan na, sige. Ayan na. Nagkarambola na kayo dyan. Ah, si Kuya Angkas, sige. <laughs> Ay, Diyos ko. Ala, sige, pasok. <laughs> Wala katakot-takot. Sige. Pasok lang. Hanggang gusto nyo. Ayun o, ayun o, ayun o. Oh, wala na, wala na yung upuan ng motor. Wag na yun. Siya lang, driver lang yung nakaupo. Yan, pag nag-green, doon ka na. Hindi yung ano. Oh, sige, sa loob. <laughs> Mga kihingkoy. <laughs> Sasagiin pa yata. Ay, kawawa. Ah, sige, Nay. Pilipino eh. Sige, paano yung mga pagka-Pilipino nyo?
Kain muna kami dito sa pinaka ano, sa mga ihawan. Ay, dito kami lagi kumakain. Masarap dito yung inihaw. Ayan, oh, shout out kay Kuya na nag-iihaw. Sobrang usok. Yun. Katingin si Buntis sa atin, sa camera. Yan mga travel, dito muna kakain. Mag-almusal muna tayo dito.